Na-recover ng pulisya ang mga armas na ibinaon ng mga rebelde sa Barangay Putlan sa bayan ng Carranglan, Nueva Ecija. Ito ay matapos ituro ng isang dating rebelde ang lugar kung saan naroon ang mga ito. Sa ulat ng second Provincial Mobile Force Company ng Nueva Ecija Police, nagsagawa sila ng Special Intelligence Operation sa pamagitan ng prophylactic patrolling katuwang ang iba't ibang unit ng pulisya sa bulubunduking bahagi ng Barangay Putlan. Doon nahukay ng pulisya ang mga gamit na kinabibilangan ng isang rifle grenade, dalawang bala para sa M two zero three, seventy na bala ng caliber thirty, twenty-three na pirasong bala ng five point five six carbine, isang mahabang bakal na magasin, isang maikling plastic magazine, isang nine volt na baterya at isang piraso ng white cord. Patuloy pa ngayon ang isinasagawa nilang debriefing sa lalaki na dating miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G na umano'y nagsilbi sa ilalim ng Josefino Corpuz Command sa lalawigan. Nasa kustodya na ngayon ng NEPO Explosive Ordnance Disposal Unit o NEPECO ang mga nasabing kagamitan para sa tamang paghawak at disposisyon. Binawian ng buhay ang tatlong batang magkakapatid matapos ang isang malagim na aksidente sa kalsada na kinasasangkutan ng kanilang sinasakyang tricycle at isang motorsiklo sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Kinilala ang magkakapatid na sina Marcos, sampung taong gulang, K L, anim at uh, Micaela o Mikmik, dalawang taong gulang. Sa investigasyon ng pulisya ay nangyari ang sakuna noong Sabado ng gabi, October nineteen. Pauwi na daw mula sa isang memorial service ng isang kaanak ang mga biktima kasama ang isa pa nilang kapatid na si Liway, tatlong taong gulang, na sakay ng tricycle na minamaneho naman ng kanilang tatay na si Michael. Nang di umano'y sumalpok sila sa isang motorsiklo bandang alas onse ng gabi. Naisugod naman sa ospital ang mga bata at si Michael, pero sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor ay hindi na naisalba pa ang buhay ng mga bata dahil sa matinding pinsala sa ulo at katawan. Samantalang ligtas naman sa kapahamakan si Liway dahil sa niyakap daw ito ng kuya niyang si Marcos sa huling sandali, kaya nailigtas ito mula sa kapahamakan. Ang ama naman na si Michael ay patuloy pa rin ngayong ginagamot at under observation, kaya nananawagan ng tulong pinansyal ang nanay ng mga bata na si Myla para matulungan sila sa pagpapalibing sa tatlong magkakapatid at sa gastusin sa ospital ng kanyang asawa.
Arestado ang dalawa kataong suspek sa pananaksak sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija noong Sabado ng gabi, October nineteen, twenty twenty-four. Sa ulat ng pulisya, naganap ang insidente sa loob ng P-Mart Grill and Resto Bar sa Barangay Bagong Silang, Talavera bandang eleven twenty-three ng gabi. Dalawang lalaki na biktima na kapwa residente ng Barangay Santo Rosario, Santo Domingo ang umano'y sinalakay sa loob ng inumang establishmento. Sa investigasyon, lumapit daw ang dalawang suspek sa mesa ng mga biktima at inatake ang mga ito. Isang suspek ang sumiko at sinuntok ang mga biktima ng walang sabi-sabi, habang ang isa pang suspek ay sinaksak ang isa sa mga biktima gamit ang basag na bote ng beer. Dahil dito ay nagtamo ng mga sugat ang mga biktima kung saan ang isa ay nagtamo ng maraming saksak habang ang isa ay nagtamo ng mga pinsala sa mukha. Nadala naman agad ang mga biktima sa Talavera General Hospital para malapatan ng lunas. Samantala, naaresto naman agad ng Talavera Police ang mga suspek na naharap sa mga kasong physical injuries at frustrated homicide. Sinasabing ang mga suspek ay palaging nasasangkot sa mga kaguluhan sa lugar tuwing ang mga ito'y nakainom.